Sumuko na ang itinuturing na prime suspect sa Jolo Sulu Twin Blast. Ayon kay Philippine National Police Chief Police Director General Oscar Albayalde, si alyas Kamah at apat na kasamahan nito ay napilitang sumuko noong weekend dahil sa intense pressure sa police at military operations. Mula sa Zamboanga City, itong balita ni Dante Amento. Live. Dante, go ahead.
Magandang hapon, Attorney. Sumuko na sa mga otoridad ang pangunahing suspect sa pagpapasabog sa Jolo Sulu Cathedral noong uh, o nitong weekend. Ayon kay P N P Chief Police Director General Oscar Albayalde, bunsod ito ng matinding pressure du- dulot ng operasyon ng pulisya at militar, partikular sa bayan ng Patikul. Ayon kay Kamah, sumuko rin sina Albaji Kisai Gajali, Rajan Bakil Gajali alias Rajan, Kaisar Bakil Gajali at uh, Salit Ali alias Popong na pinaniniwalaang kasamahan ni Kamah. Ayon sa P N P, mariing itinanggi ni Kamah ang partisipasyon sa pambobomba. Pero positibo itong itinuturo ng apat na sospek sa naturang uh, insidente. Sinabi pa ni Albayalde kasama si Kamah sa dalawamput dalawang sangkot sa pambobomba, kabilang ang dalawang Indonesian suicide bomber at ang unang napatay sa bahay ni Kamah na si Omal Usop. Ang limang sumukong sospek ay sinampahan ng kasong multiple murder at frustrated murder sa Sulu Prosecutor's Office habang hinahanap pa ang labing apat na kasamahan ng mga ito. Umaasa naman si Jolo Mayor Kerkhar Tan na sa paglantad ng mga sospek ay makakamit ang katarungan sa nangyaring karahasan.
Ito sana masosolve na para masolve na natin yung problem dito sa bombing. Kasi yun ang hiningi ng taga-Jolo. Dapat masolve na sooner.
Sabi naman ni dating Sulu Governor Abdul Sakur Tan na kailangan pang tapusin ang investigasyon. Maaring ito lang anya ay mga tauhan ng talagang utak sa pagpapasabog.
Maaari naman sila, pero pwede silang accessories. Alam mo naman, maraming uh, kwento. Pero pag lahat ng kwento, pakikinggan natin. Siyempre, you validate.
Tala, tuloy-tuloy ang opensiba ng militar laban sa Abu Sayyaf Group. Si Kamah ay nasa ilalim ni A S G leader Hatib Hadjan Sawadjaan na nakaengkwentro ng militar noong Sabado.
Sunod-sunod naman yan, halos uh, occasional yung ano, yung nagiging encounter, uh, basta meron tayong magandang intelligence uh, information.
Yan muna ang ating pinakahuling balita. Balik sa Attorney.
Maraming salamat, Dante Amento, nagulat ng live mula sa Zamboanga City.